Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa bayan ng San Rafael, sikat na sikat ang ihaw-ihaw ni Aling Lupe. Kahit gabi na, dagsa pa rin ang mga tao sa kanyang maliit na pwesto. Ang kanyang mga inihaw, isaw, tenga, bituka at barbecue ay may kakaibang linamnam na wala kahit sa mamahaling restaurant. Anong sikreto mo, Aling Lupe? Tanong ng isang suki habang nilalantakan ang inihaw na bituka. Ngumingiti lang si Aling Lupe at pinupunasan ang kanyang pawisang noo. Sikreto ng pamilya, iho. Basta't siguradong sariwa ang karne, paniguradong masarap. Pero may isang bagay na napansin ang mga tao. Tuwing may nawawalang tao sa bayan, lalo pang sumasarap ang inihaw ni Aling Lupe. Isang gabi, isang batang pulubi ang lumapit sa pwesto ni Aling Lupe. Marumi ito, halos butot balat na at nanginginig sa gutom. Aling Lupe, baka naman po pwedeng humingi ng kahit anong tira-tira nyo. Mahina nitong pakiusap. Tinitigan siya ni Aling Lupe. May kakaibang ngiti sa kanyang labi. Pasok ka sa likod, iho. May ipapakain ako sa'yo. Sinundan siya ng bata sa loob ng madilim na silid sa likod ng ihawan. Sa loob, may isang lumang mesa at isang malaking drum na may takip. Nagbukas ng palanggana si Aling Lupe at naglabas ng isang malaking piraso ng karne. Mapula, malaman, mukhang sariwa. Eto, iho, kain ka ng kaing mabuti. Kailangan mo ng laman sa katawan.
Pagkakuha ng bata sa pagkain, isang matinis na sigaw ang umalingawngaw sa dilim. Mula noong gabing yun, hindi na muling nakita ang batang pulubi. Lingid sa kaalaman ng lahat, hindi ito ang unang beses na may nawala sa bayan. Si Mang Tonyo, isang lasing na huling nakita habang kumakain ng isaw sa ihawan. Hindi na siya nakauwi. Si Lisa, isang estudyanteng mahilig sa barbecue. Minsan siya nagpaalam na bibili sa ihawan, pero hindi na nakabalik sa bahay nila. Dumami pa ang mga kaso ng mga taong bigla na lang nawawala. Ang huling nakakita sa kanila, ang mga parokyano ng ihawan. Ngunit walang ebidensya at walang makapagsasabi kung anong nangyayari sa kanila. Hanggang isang gabi, isang binata ang nakatuklas ng madilim na sikreto ni Aling Lupe. Si Gardo, isang tambay sa bayan, ay matagal nang may hinala kay Aling Lupe. Palagi siyang bumibili ng inihaw dito. Pero parang may kakaibang lasa ito. Hindi baboy at hindi rin manok. Isang gabi, lasing siyang nagdesisyong silipin ang likod ng ihawan. Alam niyang may nakatagong imbakan ng karne si Aling Lupe doon. Pero hindi pa niya kailanman nakikita kung anong uri ng karne ang tinatago nito. Habang naglalakad siya sa madilim na likuran, may narinig siyang mahina at garalgal na boses. "Tulong! Tulungan niyo ako!" Napamulagat si Gardo. Ang tinig ay nanggagaling sa isang malaking drum na may takip. Dahan-dahan niyang binuksan ito. Bumungad sa kanya ang mga pera-perasong bahagi ng katawan ng tao. Mga kamay, paa, at bituka na parang minarinade sa madilim na sarsa.
Nagsusuka si Gardo sa tindi ng nakita. Ngunit bago siya makatakbo, isang malamig na kamay ang dumakma sa kanyang balikat. Si Aling Lupe. "Masyado kang mausisa, iho," bulong niya. At bago pa siya makasigaw, naramdaman niyang may matalim na bagay na bumaon sa kanyang liig. Kinabukasan, patuloy pa rin ang bentahan ng ihaw-ihaw ni Aling Lupe. Mas lalo pang sumarap ang kanyang mga paninda at dumami ang mga suki. Habang iniihaw niya ang isang bagong batch ng bituka at laman, may isang parokyano ang nagtanong. "Aling Lupe, anong sekreto niyo? Mas lalo atang sumarap ang bituka niyo ngayon." Ngumiti si Aling Lupe. At habang tinutusok niya ang isang bagong piraso ng inihaw sa stick, bumulong siya. "Bagong stock, iho, siguradong sariwa." Sa malayong bahagi ng ihawan, sa isang lumang drum, may natuyong dugo na kumikintab sa ilalim. Ang huling alaala ni Gardo. Lumipas ang mga buwan at naging mas tanyag pa ang ihaw-ihaw ni Aling Lupe. Ngunit isang gabi, isang tagalungsod ang dumayo para tikman ang inihaw niya. Isa siyang culinary student, may alam sa iba't ibang uri ng karne. Pagkagat pa lang niya sa inihaw, napatigil siya. Ang texture, ang lasa, hindi ito baboy, hindi rin manok. Kakaiba. Napalunok siya, saka dahan-dahang tumingin kay Aling Lupe. Ngunit sa halip na mata ng isang inosenteng tindera, mga mata ng puno ng lihim at kasamaan ang tumitig pabalik sa kanya. At bago pa siya makapagtanong, narinig niya ang isang mahina at malagim na bulong. "Ubos na ang stock. Gusto mo bang ikaw ang sumunod?" At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.